Anong ganap sa mundo ng showbiz? Maraming netizen ang nainggit sa bagong paandar ng Loinie sa kanilang vlog. Sa episode na Not My Arms Challenge, ipinakita nina Loisa Andalio at Ronnie Alonte ang pagluluto ng tinola. May pa-display pa si girl ng kanyang pusod na parang tinutukso si boy na tikman ang kanyang luto. Sa challenge, mega lingkis at yakap si Ronnie kay Loisa, habang nagbibigay ito ng instructions. Sa video kasi, ang mga kamay ni Ronnie ang kumikilos sa pagtatalop ng mga gulay at paghalo ng ingredients hanggang sa pagluluto ng nasabing recipe, habang si Loisa ang nagbibigay ng direksyon. May ilan pang netizens na nagbabala kay Ronnie na maghinay-hinay, dahil baka kung saan mapunta ang malilikot nitong mga kamay na dikit sa katawan ni Loisa. After the cooking session, masaya pa nilang pinagsaluhan ang kanilang espesyal na tinola. Bagamat kapansin-pansing hindi nilantakan ni Ronnie ang mga gulay dito. Aliw naman ang Loinie fans sa collaboration ng dalawa na nag-uumapaw ang payanig na kilig. Anong masasabi mo sa balitang ito?